Ayun guys, may na-interview akong MMDA. Siyempre di ko na binidyo, no? Kasi nakakahiya naman. Baka makot. Ano siya eh. Tinanong ko yung kamusta yung sa e-bike. Wala na raw ano. Wala na raw ganong implementation ngayon. Kasi nga si presidente na nag-utos. Pati daw yung mga nahuli nila, void na daw yun. Yawat tayo. Ayun, parang wala naman din nabanggit about sa rehistro kaya parang hindi tayo dapat magpanic. Magagamit pa rin natin yung e-bike natin sa tamang paraan pa rin. Pag sinabing bawal sa kalsada na yan, bawal doon. Major roads. Ayun. Ayan sila, ang dami nila. Nakausap ko sila, na-interview ko yung ano nila. Ayan. So ayan, dito tayo sa may Kamuning. Kasi nandyan ng ano eh. Diyan sila nagtitipon dahil maraming pasaway dyan. Bawal nga yung motor, pero meron pa rin. So depende kung ano, pwedeng dumaan yung mga may appointment doon or merong lakad doon, transaction. Ayan. So yun. Napangiti ako dun sa ano eh. Wala na yun, boss. Sabi nga, kasi ano eh. Ang daming nagreklamo nun eh. Diba? Siyempre, pinupush ko yung dapat maano pa rin, ma-implement pa rin yung ano sa mga e-trike. Kasi masyadong ano eh, pasaway, yung nakakadamay po ng iba yun eh. Hindi ko po nilalahat, no? Pero meron po talaga eh, may makukulit eh. So yun, good news yun kahit papaano para kaysa bumili tayo ng merong rehistro, no? Yun lang naman ang pinagkaiba. Pero parehas lang din po ng specs.
My
So yun. Yun, oh. Bigla may sasakyan. Mausok. Sabi ko nga, eh kung mas maraming e-bike, di mas makakabawas ng pollution. Diba? So yun. Maraming salamat po. Shinare ko lang po kung ano yung napag-usapan namin, di ko lang po dinocument. Dahil baka mamaya pwedeng mali siya, <laughs> di ba? Pero as long na ano, nasa tama lang po tayo. Nag-aabang lang naman po tayo, susunod tayo kung bawal. Okay?